Ay, mga kamarites, oh! Oh! Dito, mga kamarites, oh! Grabe! Talagang kumukulo siya, mga kamarites. Sobrang init, ano? Oh, ayan, di ba, mga kamarites? Ang ganda ng pagkakaluto. Legit nga, mga kamarites, yung trending ngayon na nakakaluto ka ng ulam sa sobrang init. Grabe. Ayan, mga kamarites, sa sobrang init ng panahon, nagtitrending, mga kamarites, yung mga nagluluto sa labas ng bahay. Ayan, nakikita nyo naman, mga kamarites, halos wala nang damo dito. Ngayon, mga kamarites, susubukan din natin magluto dito sa labas, mga kamarites. Ayan. Eto, mga kamarites, ilalagay natin siya dito. Ayan. Ayan, mga kamarites. Nagpayong ako, mga kamarites, kasi sobrang init talaga. Ang sakit sa balat ng init. Ayan. Grabe, mga kamarites, oh. Saglit lang siya pero mainit-init na siya, oh. Ayan. Ipainit natin siya, mga kamarites. Tingnan natin kung mainit-init na mamaya. Pakiramdaman natin, saka natin lagyan ng mantika. Magpiprito tayo ng tilapia, mga kamarites. Ayan. Lagay muna natin dyan, mga kamarites. Hintayin natin siya. Siguro mga 30 minutes yan, mga kamarites. Kaya na niyang magprito ng tilapia. Ayan.
A few moments later.
Ayan, mga kamarites, dahil mainit na yung ating palayok, lalagyan na natin siya ng mantika. Sobrang init na ng ating palayok, mga kamarites, oh. Oh. Ayan. Ang init na, mga kamarites, ng ating palayok. Oh, ilapit mo, Ate Ambit, oh. Tingnan niyo, mga kamarites, oh. Kumukulo siya, bumubula kasi sobrang init talaga. Oh. Grabe, mga kamarites. Ngayon, mga kamarites, hintayin natin uminit ng uminit yung mantika. Tapos, magpiprito na tayo, mga kamarites. Grabe, sobrang init. Sunog na ako dito sa sobrang init. Ayun, mga kamarites, oh. Hintayin natin, painitin lang natin konti. Tapos, iprito na natin yung ating ulam. Ayan, mga kamarites, umuusok na yung ating mantika, mga kamarites. Grabe. Ngayon, isang oras natin siyang hinintay, mga kamarites, para talagang uminit siya. Ngayon, ilagay na natin yung isda. Ay. Isda. Ay, mga kamarites, oh. Talagang grabe, sobrang init. Oh, diba? Tingnan niyo, mga kamarites, sobrang init talaga dito, mga kamarites, oh. Oh, talagang kumukulo siya, mga kamarites. Tutukan mo, Ate Ambit. Oh, grabe. Talagang kumukulo siya, mga kamarites. Sobrang init, ano? Ay, mga kamarites, kaya sa mga ano ngayon, huwag kayong naglalalabas, mga kamarites, dahil sa sobrang init. Nakakaluto na tayo ng ulam sa labas. Hintayin natin siyang maluto, saka natin baliktarin. Ayan, mga kamarites, legit nga yung ano, mga kamarites, yung ulam na naluluto niya. Ito siya, mga kamarites, oh. Baliktarin na natin kasi brown na siya, mga kamarites. Oh, grabe. Oh.
Ayan, oh. <laughs> Oh, ay! Tingnan nyo, mga kamartes, medyo hindi luto doon. Legit nga, mga kamartes, yung nagtitrending ngayon na nakaluto ng ulam yung sobrang init ng panahon ngayon, mga kamartes. Oh, ito, hintayin ulit natin siya, mga kamartes, na maluto itong kabila niya, mga kamartes. Ayan, ano mo siya nakabit? Nakita mo siya. Ayan siya, mga kamartes. Oo, oh, kumukulo pa. Oh, ayan, mga kamartes. Hintayin natin siya na maluto ulit. Ayan.
A few moments later.
Parang luto na yung ating pinipritong, parang luto na, mga kamartes, yung ating pinipritong tilapia. Ayan, tingnan natin, mga kamartes. Ayan, mga kamartes, luto na talaga siya, oh. Oh. Grabe. Sobrang init, mga kamartes. Oh, ayan, di ba, mga kamartes? Ang ganda ng pagkakaluto, mga kamartes. Oh, oh. Kikita niyo naman, oh, kumukulo pa siya, mga kamartes, oh. Di ba? Legit nga, mga kamartes, yung trending ngayon na nakakaluto ka ng ulam sa sobrang init. Grabe, mga kamartes, sobrang init. Ngayon, mga kamartes, paalala sa mga nasa labas, huwag po masyadong sa araw kasi sobrang init. Ayan. Ayan, mga kamartes, bye. At kakain na tayo, mga kamartes. Nakatipid na tayo sa gasol. Ayan.